Maayong gabi kaninyong tanan! Andito ako ngayon sa likod ng A-houses namin na kung saan ipapakita ko sa inyo na sobrang linis na kasi um, dinamuhan siya, nilinisan na ng mga um, uh, trabahante ko dito na sila ni Itching at si Auntie L V. Sila yung naglinis dito at tinanggal yung mga excess na mga damo na medyo mahaba para mas maganda tingnan kasi baka may isipin nila baka may mga ahas kung mayroong mga ano. So ang tinira na lang dito is yung mga um, bulaklak at mga tanim ng mga plants like, at hindi ko alam kung anong tawag sa inyo. Ang tawag sa amin ay San Francisco or Marpagayo, at itong pasong-pasong namin na coxcomb ang tawag, at itong mga mayana. At as you can see, meron na rin tayo mga palay. Hindi sa amin yan. Tanim po yan na palay ng may-ari ng lupa na ito, ng palayan na ito. And pag dumami yan, mas maganda ang tanawin. At tingnan nyo, silipin nyo po. O, di ba? At tumutubo na rin yung mga carabao grass na tinanim namin dati pa. Medyo yumayabong na siya. At ang nagbibideo sa akin ngayon ay si Amanda. So sinisinyasan ko lang siya. Ayan, o, di ba? Ang ganda-ganda. Ngayon, tingnan niyo yung itsura, o, di ba? O, puntahan natin ngayon doon. Sunod ka sa akin, Amanda. <laughs> Ah! Oh. <laughs> Sabi niya, ah! Charot lang. So dito yung hose namin kasi dito yung uh, intersection, um, tag nito, yung sinumbakan kanang pinagsabit, kinag, kinagkabitan ng hose na pangdilig. At lumaki na rin ang ating kahoy dito na fire tree. Hindi ko alam kung fire tree ba yan siya o ano. So ito naman ay pine trees. Ayan, dito. Meron pang mga um, pasong-pasong dito na tumutubo. So hinahayaan ko siya na madagdag yung mga, malaglag yung mga buto-buto niya. Malalaki na rin yung ibang mga tanim dito. At meron din dito pine tree. Siguro pag lumaki ito dito mas maganda. At andito rin yan, nag-iisang natira na dito. Dati marami yan sila dito na mga ganito, pero tinanggal ko yung mga ganito na iba kasi nilipat ko doon sa harapan. Dito tayo. At makikita nyo ngayon dito yung ating anahaw. Ayan yung anahaw natin na nakatanim doon sa um, tapat ng bahay. Dalawa sila. So hopefully tumubo siya. Medyo namatay lahat ng mga dahon na tinira. So meron pa silang mga natirang hindi namatay. So feeling ko nag-a-adjust lang siya ng, ng place niya. Pero namatay rin yung pinaka bago ng tubo. Pero tutubo pa yun siya. And dito naman tayo sa may area na ito. Ayan! Mahaba na po ang aming hose at tatlo na yung hose na tumatakbo. Meron na po kaming hose na may pump kaming ginagamit para mas madiligan ang ating mga carabao grass. At itong lugar na to, dito nga kami nag-acoustic, nag-live band. So dito kami nagbabanig-banig. Tingnan nyo, malinis na sobra kasi dito. Ang nagdamo naman dito ay yung mga tita ko. So every other week or every Sunday, pag tumubo na, binabayaran ko sila one hundred per hour yung mga tita ko para magdamo dito. Tapos, ang tumapos na lang dito is si J. Ford. J. Ford ang Naglinis ng lahat ng mga nandito at yung isang trabahante. Meron akong mga scholars dito guys. Pag meron akong mga um, kababata dito or mga um, mga pamangkin-pamangkin sa pinsan na kailangan nila ng pera pambaon. So, ang ginagawa ko, sige magdamo kayo. Pag gabi nagdadamo sila one hundred per hour. Tapos para pambaon nila sa mga susunod na araw. At ayan na nga, tinira namin ay yung mga flowers na mga nandito. At nakapalibot yan hanggang doon. Tingnan natin dito. Nagdilig kami. Ayan. Wala na yung mga damo talaga ng mga unwanted species. So dito, dito naman yung kanal. As you can see, makikita mo yung palayan na sobrang ganda at namuswak na siya. Meron na siya mga bunga, tumubo na yung mga bunga niya. At dito yung mga pine trees natin na sana lumaki na sila. Ito yung mga bago kong pine trees kasi yung pine trees talaga naman ganito, lima lang talaga yung natanim dati. So ngayon tumubo. Sana pala dati dinamihan ko na, eh, hindi ko pa naman alam anong plano ko dito. So ito na nga, maganda na yung dito, doon. Ayan. Dumami na yung mga flowers natin na mga pula at mga yellow. Ayan o, di ba? Ginawa ko hanggang doon, palibot yan siya para pag lumaki, para siyang ganito oh. Ayan, as you can see, tingnan mo mga bulaklak na mga yellow oh. Ayan oh, ayan mga yellow na yan oh. Ang ganda, di ba? So, papalibutan natin siya lahat-lahat. Andito naman, pinadamuhan ko rin siya dito. Gusto ko talaga, kasi mas mainit talaga yung paglupa, yung singaw ng lupa. Sobrang init dito pag tanghali. Kaya ginagawa ko talaga, bumili ako ng mga Carabao grass at saka Bermuda grass. Yung pang ano talaga, yung pang sementeryo, yung pang garden talaga, pang landscaping talaga. So pag sana kumapal, ang tagal na nito, three months na to yata, four months. So siguro one year pa, pag one year to or mga ilang buwan na, punong-puno na to ng green dito. Kailangan lang talaga siyang i-maintain na madiligan para mas mayumabong at mas mag-bloom. Di ba nga pag nadiligan tayo, nagbo-bloom tayo. So pag dry na dry tayo, tuyong tuyo, walang nagdidilig sa atin. Nga nga, nagiging pangit tayo kagaya nito, walang dilig-dilig. Halika dito. Meron dito sa island na to, banda. Oh, ang ganda ng flower na to. So ito yung nilipat ko dito na namatay. Wow. So dito tayo. Ayan, so may makikita kayo dito na mga ano tag nito? Hose dito. Tingnan niyo yung hose dito. So ito yung pandilig ko dito. Nililipat-lipat ko lang siya. Ayan. Sinayaan ko siya ng mga ilang minuto, ilang oras. Hayaan ko siya hanggang sa kumalat yung tubig niya. Tapos dun banda is nilalagyan ko lang siya ng tubig sa kanal. Uh, binubuksan ko yung kanal doon. Ayan dyan. Yan, tubig na yan sa kanal dyan. Yung basang-basa na yan dyan kasi may kanal doon. Binubuksan namin yung kanal para pumunta yung tubig dito at maging basa siya at ma, mabu, ma mabasa yung mga Carabao grass para hindi siya mamatay. Andito, ayan, may nagbibilyard paggabi dito. Mga pinsan ko lang yan, mga pamangkin.
At ayan, medyo malinis na dito lahat. Wala na yung mga patay na mga damo. So may sana tumubo na yung mga pula na pinagtatanggal namin dati. Kagaya nito, andito pa yung iba. Pero dito, wala na sila. So, ang mga natira na lang is yung mga ganito. Mas maganda kasi to, madaling tumubo, madaling mamulaklak. At kahit gabi, mabulaklak pa rin siya. So, yung iba kasi hindi na mamulaklak. So, dito, ayan. Puntahan natin dito magdamag, Amanda. Ayan, ang aming view dito sa Hinaguan paggabi, ang update natin dito. At doon naman sa ilog naman, next time natin ipakita yun kasi nakakapagod na at hinihingal na po ako. So ito na yung ating view dito.
Tara!
Ah, di ba? Huh? May mga, para mga ano no, firefly. Sabi ko dito, Manda. Dito, tapos papakita ko lang sa inyo yung ating grotto. Ayan. Medyo maliwanag na ang ating grotto, guys. Puti yung ilaw niya. Ayan, no. Kasi andyan na yung solar from C C My My Flores or My My Flores online shop. Diyan po kami umorder sa kanya ng mga solar lights. Kaya tingnan mo yung solar, yung ano natin, yung grotto natin, di ba? Mas maliwanag siya. So ngayon, balik na tayo dito sa ating arko-arko. Ayan, lalagyan pa natin siya ng solar lights kasi yung iba hindi na siya umiilaw. But ang iba ay nagda-dance pa siya. So, yan lang. Pinakita ko lang sa inyo ang update natin doon na malinis na po yung sa likod ng A-houses para mas maganda. At sana talaga umulan na talaga kasi lagi po talaga medyo yung ulan namin dito is mga ilang minuto lang tapos papatak-patak lang, hindi man lang nabasa yung ating lupa. Pero dinidiligan naman namin siya. So sana medyo umulan-ulan naman konti para mas mabuhay ang ating mga halaman kasi sobrang init talaga ngayon. So thank you so much for watching, guys. Maraming maraming salamat and good night!